At na-assemble natin yung isang piraso. Mumurahin muna. Sa sunod na yung mamahalin.
Kuripot man kaayo.
<laughs> Assemble. So, ito na siya. So, balikan yan. Kabit natin kalo dito. Lagay natin dito sa loob. So, ayan. So, balikan yan. Oh, ayos. Yan, oh, tingnan mo. Oh, hindi mo maano, di ba? Kasi malambot. Yo, what's up mga kaidol? Mapagpalang araw sa ating lahat. So, welcome na naman sa ating YouTube channel. At maraming salamat sa mga solid ka-idol natin dyan na laging nakasuporta. So, maligayang bagong taon sa ating lahat. So, ngayon ay araw na naman ng Sabado. At yon, katatapos lang namin magkape ni Love. At nagpancake din kami. Yung oatmeal. Ganyan naman kami palagi. So, yun mga kaidol. Sa video na ito, mag-unboxing tayo. Alright mga kaidol. At yun, ito yung ating i-unboxing oh. So, ito pala, ang laman nito, yung paglalagyan ng aking mga, ito, kalo. So, bali nag-order si Love ng lalagyan daw ng aking kalo kasi marami na daw nakasabit doon sa dingding. So, i-unboxing natin mga kaidol. Tingnan natin kung ano bang mukha nito. Alright. So, malaki yung karton mga kaidol, no? Pero yung laman niya, no, mga kaidol, ito lang naman pala, oh.
Gamay.
<laughs> Ang liit naman.
Gamay siya, love.
So, shout out kay Love pala, nasa likod ng camera. Ay, magpakita kasi dito. So, yan. At saka dalawa pala siya.
Gahi mo na.
Yeah, ito mabigat. Hindi ko alam kung ano to. So, yan. Diyan ka muna sa gilid. At ito, bubuksan natin. So, Love, pasuyo ng martilyo. Ay, martilyo. Kutsilyo pala. Oops. Ayan. Thank you kay Love.
Dala na lang mga tutong.
Alright.
Ano siya na?
Ano tayo? Yan. Ay, paslik pala to. Paslik. Plastic ba?
Ayaw man siya mabukas kagad. Oo, yun.
<clears throat>
So, ito siya mga kaidol.
Ay, dagko di kaayo.
Bali ganito. Lah, ang lalaki naman pala nito. So, paano gagawin to? Ay, gaganyan.
Di oy, naa na siya kuan dira oh. Sun mga kuan.
Paano ba to? <clears throat> So, titingnan natin mga kaidol kung paano gagawin to. Ayun! Ito pala. So, bali ganito siya. Meron siyang ganito. Yung bukasan, oh. Wow! Hi! <laughs> Hi! <laughs> So, ang dami nito. So, hindi ko alam kung paano mag, ano nito. Siguro ito, patungan. Ano ba to?
Sa gilid o gilid. Gusto nga man na siya.
Ganyan.
Naa man siya naa siya sundanan diha lab.
Tingnan natin. Oops.
Na di sa video.
Yan. Ito na yung ano. Tapos itong isa, buksan din natin to. Anong laman nito?
Siplak man na.
Ha?
Butanganan og mga putong. Ang bulong gamay na.
Siplak. Siplak pala to. Ay!
Na na siya vacuum.
So, dalawa pa lang in-order ni Love. Ayun.
Ang mga small. Ay, dagko man di ay be.
So, ito si Plak. Ayan. Compression bag pala yan mga ka-idol. Yung lalagyan ng mga kumot at unan. So, ano? Ba't tayo magpakita? Oh. Ang dami oh. So, ito in-order niya para lagayan ng aming mga putong. Tapos, yung kumot, unan, para ma-arrange dito sa ano, sa kabilang ano, kabilang lalagyan namin.
Kumot.
Yan. So, ito,
Ay, ay. Ay,
bali ito mga ka-idol. I-assemble natin to.
dako kaayo.
Assemble natin yan. So, yan. May ano siya. Ah, taga ano, may kapares. Yun oh. So, bali ganito. Ganito at ano.
Nindot siya.
Ba't puro ano, puro takip.
Di man na puro takip lab.
Oh, puro takip nga.
Ah, wala pa gani na yung kuan.
Oh.
So, ayan mga kaidol. <clears throat> Ito pala yung ano niya, oh, catalog niya. Yan. Tingnan natin kung paano gagawin to. Ayan.
Tanggalin mo
Ah, sa likod pala to. Ayun. So ayan mga kaidol, update ko kayo mamaya pagka ano natin to, ma-assemble. Yan mga kaidol, at na-assemble natin yung isang piraso. So, yan, ganito lang. Mabilis lang pala i-assemble mga kaidol. Kasi ito siya. May guide na pala. Yan o. Kailangan mo na lang siyang ganyan o. Yan. So, yan. Saka sa kabila, ganun din. Yan, kailangan ganyanin. Tapos ito, yan yan. Bale, ano lang to, plastic. Masarap sana yung isa, kaso lang mahal. Kaya ito lang yung pinili daw ni Love. Kasi tinanong niya ako nito. Eh, namamahalan kasi ako nung isa. Tapos, baka pag halimbawa umuwi kami ng Pinas ba, pag mapapackage, masira. So, soon, sa Pinas na lang siguro ako o-order ng bago. So, yan, ganyan pag-assemble. Mabilis lang naman i-assemble mga kaidol, pero mahirap lang siya ipasok. Yan, di ba? Mabilis pero mahirap ipasok. <laughs> Kumbaga virgin. Alright, at saka si Love, yung aking na-assemble, ina-assemble niya din, oh. Ayan.
Mm. Butang isa oh.
So, yan, ganyan.
Oh. Siya natanggal.
Ganyan siya. Alright. At saka, ito, dito. Sarap. So, titingnan natin yung guide niya para magpareho, para pagdugtong natin, hindi magbaliktad-baliktad.
Pero di siya maabot.
Yan. So, kailangan mong tingnan maigi. Alright. <clears throat> Yan. O, mabilis lang siya. Tapos, ayan na. O, tapos na. Tapos, gawin mo dito. Ganyan. Ganyan, ganyan mo siya dito.
Medyo ko pasulod.
Ayan. So, ayan.
Pikas.
Oh, napasok na. Tapos itulak mo siya. Ay, ay. Hindi pala napasok. Wala, ba't maliit? Wala.
Wala ko be.
Di man naabot.
Ako gani. Oh, ikaw ana oh.
Okay. Oh. Saglit lang. Tanggalin muna natin.
Ay, wala na tarong ni. Oh, wala sir na tarong ni love. Tarong man.
Oh, pasok na dito. Tapos dito. Na shortage man.
Ako be.
Saglit lang.
Di man di na tarong ni love.
Nasobrahan ng ano? Diin.
Ay, wala. Ano naman na?
Yan. Oh, di ba?
Oh.
Hindi siya ano, tugma.
Paulahi lang sa na. Basig na ana siya kuan.
Baka ano to? May, ano ba yan? Ayaw na matanggal.
Tanggal na, oy. Ano oh.
Wag, baka mapungil.
Ano ko imagine.
Ayun, tanggal. Ba't naging shortage? Sakto naman oh. Oh. Pagkatapos, ba't na shortage? Maka-shortage siguro to. Ayun.
Ah, dapat pareho siya og kuan.
Ayun pala. Oh.
Baliktaran siya, love, ang kani.
Hindi, kailangan pareho yung ano. Ha?
Baliktaran, di ba?
Ang ano?
Ay.
Hindi, kailangan pareho siya. Yan, magkatugma silang dalawa. Alright, so nakatatlo na kami mga kaidol. Oh. Ganyan. So bali sa sapatos naman to, pero pwede naman siguro yung ating mga kalo dito. Gaya ng ganito, oh. Lagay mo dito. Wow. Oh, kasarado na.
Nindot to tong acrylic.
Ayos.
Di mo ka. <clears throat>
Ayos na. Okay lang yan. Mumurahin mo na. Sa sunod na yung mamahalin.
Kuripot man kayo.
<laughs> Kuripot na ako. <laughs>
<clears throat> Tinuod man.
Yan, at natapos na natin mga kaidol ng pag-assemble. So, ito na siya. So, balikan yan. Tsaka doon natin sa loob ilagay ito.
Ayan na mga kaidol. So, nalagay na namin dito. Alright. So, itong mga pinagsasabit natin kalo dito, lagay natin dito sa loob. So, ayan. So, balikan yan. Oh, ayos. Oh, may ano na siya. May, ayan oh. Ito yung ating bagong nabili. Alright. Ayan, yan yan. Lagay natin dyan. Ah, may lalagyan na. So, bali ito, lalagay din natin. Ayan oh. Wow. Lalagay natin dito. So, pwede naman to i-dalawa-dalawa eh. Ilagay. Para yung iba dito. Gusto ko lagyan ng sapatos dito sa ilalim. Yung sapatos kong hindi nagagamit. Ayan. Ah, di ba ang ganda? Wow. Hindi na siya. Wala na siyang sabit dito. Oh. Tanggalin na yung mga sabit-sabit dyan para malinis. So, ayan. Ito yung unang nabili ko dito sa pagtatrabaho ko dito sa Japan. So, wala ito. Nakita ko lang din sa mga recycle shop. Maganda naman. Kaya binili natin. At saka ito, yung pangalawang bili ko, Oakley, hindi ko gaanong ginagamit. Alright. Saka ito, ha? Eh, doble na lang to, i-doble. Sa likod na lang ilagay. Likod ng, pwede naman ganito, oh. Yan, ganyanin mo. Tapos, ganyan. Oh. Yan, di ba? Pwede ganyan, oh. Dalawa sila sa loob ng isang, ano. No, para malagyan natin ng sapatos dito.
Yeah, Kobe. Ah.
Silab daw yung mag-arrange. Ayan.
Di man ba anak good. Di man siya.
Hindi kasi ano, yan, oh, tingnan mo. Oh, hindi mo maano, di ba? Kasi malambot. Hindi katulad nito pag ganunin mo, oh. Ayan. Yung mga matitigas pag ganyan. Pag mga original talaga na kalo, pag ganyanin mo, oh, pwede mong i-ano doon, tulak, oh. Tapos, ba, ilagay mo tong isa. Oh. Ito, pag mga, ito, original talaga to eh. Original Sigbin. Yan. Oh, pwede mong ganyan. Ah, di ba? Oh. Ah, pwede ganyan.
Tama na yung bago.
Oh.
Bago Dito.
Kaya nga, sinampol ko lang. Yan. So, gusto nila.
Sayang tong puti, no?
Oh. Eh, wala naman tayong pangbili na. Kaya dalawa lang muna. Next time ulit.
Kuripot, jud.
<laughs> Kuripot daw. <laughs> Lagi na lang ako pinagsasabihan ng kuripot nitong partner ko ah. Yan, oh.
Nabog mo siya isabit dira, oh.
Ba't piniod mo?
Sabi mo na kog idoble.
Ayun.
Kaning kuot.
So, yan. Maganda. Oh. May camouflage pa ako.
Oh.
Oh.
Wala ka lalagyan sa Order ka ulit.
Ayos. So, bali dito.
Kani okay daot.
Hindi ko alam kung ano nilalagay ko dito. Yan. Kulang pa siya. Dapat pala isang ganun, oh. No?
Ilabay gani na oh.
Simula sa ilalim hanggang sa taas.
Ang ilabay gani na oh.
<laughs> Ay, ilabay. Tatapon niya daw yung lalagyan ng damit namin. Tapos ang ipapalit daw, puro mga kalo na lang daw. <laughs> Sabi ni Love. Ayan, so ayan. Para malinis, tanggalin na yan. Alright.
Ang hilig mo pagsabit.
Oh, tanggal na. So para wala nang, wala yung aming nilagay na ito mga kaidol.
Labay na siya.
Yung apartment namin dito, luma na, pero kami lang nagpaganda ba. Nilagyan namin ng yan oh. Kikita nyo yung araw na yan oh, yung grove. Yan. Kami na lang naglalagay ng ano, ng yung papel. Papel na dumidikit ba? Yan.
Nadugan na kay tusok-tusok ay.
Wood paper. Yan.
Ang wala to love.
So tatanggalin natin to para ano.
Oh, di ba nindot to?
Kasi pagpasok namin dito, marami naman talagang butas-butas to dito. Dati pa. Simula nung, oy, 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 oy.
Di na mabalhin.
Simula nung pumasok kami. Kasi gusto nila lilipat kami na apartment. Eh, ayaw ko kasi mura dito. So, kung maglilipat ka ng apartment kasi, magbabayad ka pa ng mahigit 25 lapad. Minsan yung iba 27 lapad para sa atamakin.
Tamakin.
Atamakin yung tawag nila dito. So, bago ka makapasok sa mga apartment ng mga hindi katulad ditong luma sa mga bago. Meron ding iba na maliliit na apartment pero mahal din, mga 15 lapad yung atamakin mo. Kaya sabi ko kay Love, kung lilipat tayo, dito na lang tayo, titiisin natin. At least hindi tayo mababasa sa ulan, may matulugan tayo. Kahit luma yung ating apartment.
Oh, pwede ito yung sapatos.
So, yon.
Oh, itong dito.
So, ito.
Para malabay na yung mga karton.
Ha?
Labay na ako yung mga karton.
Ay, tapon mo. So, ito, yung sapatos kong Ano, Under Armour na hindi ko nagagamit. Bali, ginamit ko lang to nung nagbabasketball ako, nung hindi pa kasagsagan ng YT. So try natin ipasok dito. Paano ba to? Yan. Oh, lagay natin dyan yung sapatos na hindi nagagamit. So yan pa. New Balance.
Unsa dito imong ubang sapatos? Suot nimo tanan to?
Ha? Andun sa ano? Ayun. Wow. Ganda. So yung iba kasi ginagamit ko, palit-palitan lang. Kulang ng isa. Dapat malagyan ng isa, no? Ano ba?
Mababay na nimo karton.
Oo. Ano ba yung sapatos na hindi ko nagamit dito? Parang wala na ata eh.
Yung sa akin na lang.
O yung sa'yo na lang.
Yung bago.
Oh, yung bago daw. Ay, oo nga pala, hindi mo pa nagagamit yun.
Gamit ko na isang bisis.
Ay, isang beses lang.
Oh, gamit.
Yan. Itong sapatos mga ka-idol na kay Love, yung remember niyo yung ano, yung aking surprise birthday sa kanya. Ayan oh. Ah, ang ganda niya, no.
Sa gitna niya ito ba?
Ah, sa gitna daw. Kailangan talaga igitna. Oh, yan oh. Ang ganda ng sapatos na yun oh. Alright. So, yan na mga ka-idol. Ah, may display na tayo. Ang ganda tingnan pala, Love.
Nindot kaya itong acrylic.
Oh, mas maganda kung acrylic, no. Hindi siya ano, hindi siya malabo tingnan, no. Maliwanag, no. Kasi parang
Iba gyud tong acrylic.
salamin sa tingnan. Soon, pag nasa Pinas tayo, ganito na talaga yung aking bibilhin na paglalagyan ng mga gamit ko. Sapatos, yung mga ano, kaysa magpa-assemble ka ng yung salamin. Pero pwede naman yung salamin. Pa-assemble ka sa loob ng bahay. Sa kwarto.
Original jud na akong sapatos lab oh.
Oh. Kaya nga, in-order natin yan sa ano eh, sa...
May authentication card jud siya.
Oo.
Mao nang mahal.
So, yan mga ka-idol. Yan na yung ating na-assemble. So, medyo mahaba na tong video natin mga ka-idol. At maraming salamat sa mga solid ka-idol natin dyan na laging nakasuporta. At maraming salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo natin video. So, sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe Jade Mendero TV. At hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Bye-bye.